Alam mo ba ang alamat ng Bulkang Mayon? Sa probinsya ng Albay, may isang dalagang nagngangalang Daragang Magayon, kilala sa kanyang kagandahan na hindi mapapantayan. Maraming mga kalalakihan ang umiibig sa kanya, ngunit isa lang ang kanyang tunay na minahal, si Panganoron, isang matapang na mandirigma. Ngunit hindi lahat ay masaya sa kanilang pag-iibigan. Isang malupit na datu ang nagtangkang agawin si Magayon. Sa isang labanang naganap, nasawi sina Panganoron at Pagtuga dahil sa matinding kalungkutan. Namatay si Magayon sa piling ng kanyang minamahal. Ayon sa alamat, ang hugis ng Bulkang Mayon ay sumasalamin sa kanilang walang hanggang pag-ibig at trahedya. Kung gusto mong marinig ang buong kwento, bisitahin lang ang aming page.